Lakas oh. Lakas ng usok. Wala na. Hindi na talaga si mama. Mano yung ano.
Good morning mga ka-travel. Yan. Kumusta po kayo? Shout out po sa mga followers ko dyan. Ayan, good morning po. Kunting payo lamang sa mga driver, mga katulad kong driver, no? Lalong-lalo sa mga four-wheel, yung mga malalaking truck. I-check natin ang mga makina bago tayo bumiyahe, lalong-lalo na kung malayuan. Ayan, panoorin nyo to mga travel, nasunog yung bus. Go!
Nandun pa yung cellphone ko tsaka yung pera eh.
Ayun oh.
Asan? Nandun oh. Ang gagawin namin?
Sabog na.
Hindi naman kami papayag na hindi
Nasunog guys yung sinasakyan namin bus dito guys.
Huwag na, be!
Sa loob.
Huwag na! Huwag na, be!
Sasabog yan, huwag na.
Wala na, marami ng usok sa loob. Bawal na yan.
Mahal-mahal niyo pa maningil. Ang ina nyo.
Hindi marirepand yan kasi sunog yan eh. May babalik ang pamasahe natin. Magrereklamo tayo. Kunin mo ka yan.
Lakas ng sunog guys. Walang umano na bumbero dito guys eh.
Mga cellphone nga importante namin gamit eh.
Hindi kasi nakalista tayo, magrereklamo tayo.
Yan ang sinasakyan namin na ano yung ano.
Sabi ko na kasi na nagtatawanan lang sila na nausok eh.
Rosie 117.
Hindi, papapalitan natin yun sa kanila.
Sabi ko, lahat yun
Lakas ng ano apoy oh.
Yung cellphone tsaka yung pera, hindi ako papayag.
ang mga gamit ko, ang mamahal no, nasa bag.
Yung mga nasa ilalim, kaya pa naman kunin eh. Ilalim lang eh.
Malakas yung usok sa loob.
Sumabog pa yan. Balik ko yan.
Lakas oh. Lakas ng usok. Wala na. Hindi na talaga si mama. Mano yung ano. Tuloy-tuloy na yung pag ano. Ng apoy.
Hindi kasi sa likuran nag-uumpisa, eh, mainit eh. Ayan, nasasabog na.
Ayan guys oh. Guys, itong sunog guys naganap dito sa may ano ito guys sa
Dan, Dan, hatakin mo yun, baka abutin ng apoy. Kahit man lang yun may uwi natin.
ano. Sobrang lakas ng sunog ng sinasakyan namin ng bus. Biyahe ito papuntang Samar.
Ay, yung baligtas.
Ang aking bag, ang daming laman.
Laman lang ka ano nga.
Hindi lang damit ang laman ng bag ko. May mga saka cellphone. Sinabi ko na kasi, kanina pa nausok, eh, pinagtatawanan lang ako eh.
Wala daw eh, wala daw eh.
Puro biro eh.
Sabi daw, sa gulong lang eh.
Sa kulong daw sabi nila.
Kaya nga eh. Gulong lang daw, di diesel lang.
Ngayon, pati gatas ng bata, ano dididiin ng apo ko? Nandoon lahat.
Babalik ko lahat yun, pati cellphone namin, pati pera.
Yung mga gamit dito guys sa labas.
Saan?
Ito.
Asan yung ibang gamit?
Wala na oh. Papas na yung ano. Papas na yung apoy.
Alam yan ang ano.
Lahat ng binayad natin, ibabalik dahil nandun na.
Init, sobrang init.
Huwag ka nang maingay.
Hindi natin namalayan, may aksidente palang darating eh.
Na ano yung bata eh.
Ayan na, punutukan na oh.
Yung bata ka mo, buti na ilabas ko.
Ay, pa magsi, ano dyan sa ano, yung nauuna, hindi pa magsitilang.
Ano?
Wala pa rescue, oh. Tabi dito, be.
Walang nagre-rescue dito guys sa ano. Area dito. Nasunog yung isang sasakyan na ano.
Saan ba naramdaman yan?
Kaya tumasa nga ba eh.
Nagsimula sa usok.
Isang lang, isang bag, dalawang bag pa nandun namin, mga damit yun.
Hindi na isalba yung ibang gamit kay sa loob.
Init siguro yan. Hindi. Ayun oh, ayun, pumuputok na oh.
Putang ina.
Mga bintana yan. Bintana lang. Mga bintana yan, pumuputok.
Ubos, pati makina.
Mga bintana.
Wala na guys, ubos na.
Ubos na talaga. Supok talaga yan. Wala matitira dyan.
Ayan na. Ito na guys, dumating na yung ambulance pala. Wala na aksidente. Ayan, dumating na yung ano.
Wala na disgrasya.
Wala, tumalon yung babae kanina, hindi wala. Mabuti nga nabasag yung salamin, kung hindi nabasag yon, mapupunta sila sa loob. Tupok na yung apoy guys.
Baba, buti wala na disgrasya.
Oh, lakas ng apoy oh. Fuck.
Ano yan, masalamin.
Sayang mga gamit dun sa huli.
Hindi mo lang naubos oh. Na.
Gulong yan, gulong Gulong.
Tama na. Atras, atras. Uy. <laughs> Atras. Lakas ng apoy oh. Abot talaga hanggang dito guys oh. Yan ang sinasakyan namin. Yung manok, wala tayong na ano, ano.
Oh, andyan, ibaba. Yung dito, yung banda dun, wala. Tapos yung gamit sa likod.
Oh. Yung mga ano sana, yung mga konduktor sana nag ano nun.
Eh, dito, naunan.
Pinalabas. Pinalabas nila. Kabila.
Pumutok yung gulong niya.
Wala na oh. Tupok na. Tupok na talaga. Wala na ang sinasakyan namin. Yes. Buti na lang hindi kami nadali sa ano.
Hindi yan naalis.
Walang nag-rescue. May ambulance tuloy dito guys.
Kagabi pa yan, nangangamoy.
Oh, di malas talaga namin ito, Nyeng.
Hindi na.
Saan ang driver? Gasolina yan, sabi ko na yan.
Wala na, matitira na lang siguro dyan.
Wala na makukuha dyan.
Tanso.
Kung dinala na lang nila dito, timbangan.
Tanso na lang.
Dala kayo timbangan sa ano?
Yung cellphone ng ano?
Yung isa?
Oo.
Walang naisalba na ngayon.
Ngiyak na.
Nataranta eh.
Lahat gamit. Eh, paano nandun sila sa huli, di ba?
Ito na guys yung ano. Dumating na yung side mirror guys siguro.
Natin na, masalba? Hindi na masalba ang gamit.
Hindi, yung barya siguro. Di pa yun, yung barya.
Kung ano iwan na pera dyan?
Yung ano, kasama namin. Kawawa yun, lahat. Cellphone, gamit.
Babayaran naman yan, ang kumpanya yan.
Kolorum yan.
Ano bang bus na walang kumpanya? Tangina. <laughs> May bus ba nagbabiyahe walang kumpanya? <laughs> Ano yan?
Hindi, siya lang ang bumabiyahe papunta dito, yung mga kasama niya papunta.
O yun, duli na.
Wala na. Na ano na lahat eh. Papas na lahat. Ayan na guys. Dumating sila, wala na po. Yan ang sinasakyan namin guys na bus. Dito. Malapit-lapit to guys dito sa may Matnog na wala, paano na sana kami. Kaso biglang umusok yung sasakyan. Kaya yan nangyari. Biglang umano yung apoy. Nagliyab yung hulihan. Guys. Yung isang babae, buti nakatalon siya kanina.
Orman! Ano man nangyari?
Yan hong. Yan yung sinasakyan namin na bus. Nasunog. Nasunog lahat yung mga gamit.
Ano ba nangyari dyan sa sakay sa inyo?
Dahil man ginalis kayo ng mga naulanan. Dahil man
Wala, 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 walang nasaktan sa loob eh. Wala. Yan o. Ito yung mga gamit dito, tiniinan na. Oh, puta, tama yun. Sumasabog pa guys, sumasabog.
Dito pa. Dito pa, dumating pa yung ibang bumbero. Tuloy pa rin guys yung pagdatingan ng mga bumbero dito guys sa nagaganap na sunog dito sa may Yan guys, maglalakad na lang ay pauwi. Pa-share guys yung video guys, pa-share. Pakalat tong video guys. 117. 1117 to yung Rosie. Rosie. Ano? Wala na kami sasakyan ngayon. Maglakad na lang kami nito guys. Sa taas ah. <laughs> Tanso na lang pala yung ano nito. May mga pulis dito guys, mag-ano na sila ng statement kung ano nangyari sa sunog ng bus. Wala na. Nagpapas na, wala na rin yung ano. Kunti lang naisalba na gamit guys. Biglaan yung apoy. Yay! Sige, lalakas! Parang Guma pala yun.
Guma yung guma.
Atras, atras. Go.
Wala na, guys.
Right. Makano pera na binduro.
Ano lang natira doon sa ano ko. Ito yung mga konduktor.
Taas mo, mga
Yan ang dahilan.
Nagbenta ng power bank, pumutok. Pumutok din yung bus.
Yan.
Nagpapaliwanag na yung driver natin.
Wala na.